Hanggang nagkita na ang Supremo at ang Hari ng Kadiliman. At sabi nga ng hari na ikaw pala ang tinatawag na Supremo, ang pinagmamalaki ng mga alipin. Matagal-tagal na rin kitang gustong makita dahil ilan na rin sa mga opisyal ko ang tinalo mo. At sagot nga ng Supremo na dito na magtatapos ang kasamaan mo. Kaya lahat ng mga alipin dyan isigawan na naman dahil ito na nga ang simula ng pagbabago. Hanggang sumugod na nga ang Supremo sa hari. Pero sa hindi inaasahang pangyayari, ay nagulat ang lahat dahil ang Supremo ay nanginig sa takot nung pinaramdam na ng hari ang kanyang lakas.